Luto na ang ating suman, guys. Mainit-init pa. Ililipat natin dito sa lagayan. Para bukas, pwede na siya ibenta. Init. Alam niyo, mga palangga, ang kwento ng alupi sa buhay namin, eh, hindi makakalimutan. Malaking tulong ito sa buhay namin, lalo nung kabataan namin. Yung mga bata pa kami. Kasi ito yung bumuhay sa amin. Kasi si nanay, naglalako ng kakanin. Isa sa mga nilalako niya yung alupi o di kaya puto ng balanghoy. Alam niyo ba, guys, dahil si nanay, wala na rin kaming tatay, ginigising kami ni nanay sa madaling araw para tulungan siyang gumawa ng ganito. Suman o di kaya puto. Gumigising kami ng mga madaling araw, mga 4 to 5, para tulungan siyang gumawa o magkudkod. Ang ginagawa namin, magkudkod. Kasi kinukudkod to eh. Kailangan sa gabi pa lang, babalatan na namin. Tapos kinabukasan, kami na magkukudkod. Tapos sinisikap namin na bago kami pumasok sa school, nakayod na namin para si nanay, isasalang na lang niya, magbabalot na lang siya. Minsan tumutulong na rin kami sa pagbabalot nito kasi, yun nga, madami. Kasi nilalako pa niya, tapos tinitinda pa niya sa school. Tapos kailangan bago mag-8 ng umaga, nasa school na siya para isakto niya dun sa recess ng mga estudyante. Dun din na kami nag-aaral sa school na yun. Tapos, pag wala pa siyang benta ga, ito din ibibigay niya sa aming merienda. Minsan ayaw namin kasi, syempre, nakakasawa na rin. No choice, kaysa wala kang kainin sa recess, kainin mo na rin to, diba? Ang ginagawa namin, nakaabang kami doon kay nanay. Nag-aantay kami na may bumili. Eh, minsan wala pa. Ito na lang yung kakainin namin. Alupi ulit. Tapos pag may sobra doon sa school, kunyari hindi niya napaubos, nilalako niya doon sa ibang, ano, sa daan or sa mga bahay-bahay. Kaya to, gumagawa pa rin ako ngayon. Kasi sayang naman. Mabenta naman sa amin dito yung balinghoy. Lalong mga ganitong pagkain. Yan. Alupi.
Ito nakasurvive sa amin. Isa mga nakasurvive kasi si nanay nung araw kahit ano lang itinitinda din. Para may raos din kami magkakapatid kasi wala naman talagang madali. Mahirap ang buhay. Tulad ngayon, na oras na ng gabi, alas 9 na. Kailangan ko nang gawin to. Yan muna mga palangga. Good evening!